Huli mo mga naging girlfriend, ayan, sina Agot Isidro, sina...
Oo, yan na. Una yata, una mong girlfriend si Agot, tama?
Oo, Agot Isidro.
Teka, tignan natin yung timeline, timeline, timeline.
Kaya nung binabati ko siya noon, nung binabati ko siya noon, niloloko ko siya lagi sa A B S C B N.
<laughs> Babu.
Dinadalaw niya kasi lagi si Agot.
Yan, tama?
Doon sa Okidoki Dok.
Oo.
Uh, how long were you together ni Agot?
Oo.
Matagal, tagal yun, mga five years
Five, five years.
Five years.
siguro. Oo.
So, si Agot muna ang first showbiz girlfriend mo.
Hindi, second yun.
Second na, sino yung first?
Sino yung first? Si Don ba?
<laughs> Si Don, si Don, si
Si Don?
Si Don.
Don Zulueta.
So, ay, open naman yun, di ba?
Oh.
Na kayo, oh, okay.
Okay, okay. Yung dalawang anak niya, estudyante ko sa Taekwondo.
Ni Don.
Oo. Nung time na may, may dalawang gym ako, nagtuturo ako, ah, umabot sa red belt yung dalawang an- ang ang lalaki si Jacobo, yung
Oh, wow. Ito Oo. Yeah, yeah. Oo, si
Ah.
yung anak niyang si Lucia, I think yellow belt lang.
Jacobo, yeah.
Hindi niya na masyado nagustuhan.
Oh. So, si Don muna, <laughs> bumabalik talaga sa showbiz.
Eh. Tas ah, oo, oo.
Tapos si Agot, and then si, and then si Joyna.
<laughs> Ba't natin binabalikan yun?
And then si Joyna.
Wala lang, ano lang.
<laughs> May,
Kasi baka
Tama?
may, may, may,
nagre-reminisce yung mga viewers natin ng mga senior, no?
Oo. Oo.
Ang mga fans mo.
<laughs> Mga fans mo.
Yun na, yun ang naiisip nila siyempre.